So guys, magandang gabi sa inyo. Magluluto po tayo ngayon ng Lucky Me Noodles. Sasahugan po natin yan ng fish cake and crab stick. Ayan po. Nilagay na po natin ang bawang at ang sibuyas. Ayan guys. Yan po ang aking dinner ngayon. And then, ilagay po natin ang ating toge. Yan po ang sasahog natin sa ating noodles pansit. Ang toge. Ayan po guys. And then, isunod na po natin ang fish cake at ang crab stick. Ayan guys, yan po ang sahog. Yan po ang ating lulutuin ngayon, ang ating bagong menu. Nilagay ko na rin po ang seasoning ng Lucky Me Noodles. And then, nilagyan ko po ng konting tubig. So, palagay nyo yung tama lang. Ayan po guys. At ilagay na natin ang pansit noodles. Ayan. So guys, sunod na natin ang ating pechay. Ayan, sobrang sarap. And then, ang ating tokwa. So guys, luto na po yan. Yan po ang ating dinner ngayon. O, ang ating bagong menu, ang